Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga po mga kapuso, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Inaresto ng National Bureau of Investigation si Mary Ann Maslog na isa sa mga sangkot sa 24 million pesos na textbook scam case noong 1998. Si Maslog ang ahente ng isang publishing company na pinaboran ng nooy Department of Education, Culture and Sports o DECS para mag-supply ng mga textbook. Sinampahan din noon ng kaso at hinatulan ng 10 taong pagkakakulong ang dalawang opisyal ng DECS na nagproseso at nag-aproba sa kontrata sa kabila ng mga pekeng dokumento. Noong 2019, idineklara at nagpresenta ng mga ebidensya ang abogado ni Maslog na siya'y patay na, kaya't hindi siya napakulong. Nitong September 25 naman, nakatanggap na reklamo ang NBI laban sa isang Jessica Francisco. Sa pagsusuri na pag-alaman na iisang tao lang si Mary Ann Maslog at Jessica Francisco dahil sa pag-match ng kanilang fingerprints. Agad namang nakapagpiyansa si Maslog pero bago pa man palayain ng NBI, dumating ang bench warrant mula sa Sandiganbayan na nagsasabing arestuhin si Maslog. Kine-question ito ng kampo ni Maslog dahil photocopy lang daw ang warrant. Mahigit 3,000 ang mga naghain ng kani-kanilang kandidatura sa unang araw ng filing of Certificate of Candidacy para sa Eleksyon 2025. May paalala naman ng COMELEC sa mga maghahain pa lang ng COC hanggang October 8. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Nagsidatingan sa Manila Hotel Tent City ang mga nais tumakbong senador at nominees ng party list organizations. Unang nag-file sa mga senatorial aspirant si Agri Party List Representative Wilbert Lee. Naghain din ng Certificate of Candidacy ang sustainability advocate na si David Chan at nagpakilalang electrician at karpinterong si Alexander Encarnacion. Gayon din ang dating 2022 presidential candidate, abogado at doktor na si Jose Montemayor. Nais din tumakbong senador ang nagpakilalang dating guro na si Janice Padilla. Nagpakilalang law student na si Felipe Montealto. Naghain din ng COC ang re-electionist senator na si Senator Francis Tolentino. Gayon din si Daniel Magtira na nagsabing ilang beses na raw siyang na-disqualify. Muli ring susubok na tumakbong senador si Happy Lubarbio. First time naman tumakbong senador ang animal rights activist na si Norman Marquez. Ikalawang pagkakataon ng naghain ng COC ang security guard na si Phil de las Reyes. Sunod na naghain ang vlogger na si Mark Gamboa.
Gayun din ang senatorial aspirant na si Mig Caturan. Naghain din ng COC sina independent aspirant Jose Jesse de la Calzada Olivar, independent ding aspirant na si Joseph Tandy, at kinatawan ng Partido Maharlika na si Nahar Sahipa Sali. Pero di sila umakyat sa entablado para magpakilala sa media. Huling naghain ang independent filer na si Sunang Mona Ditanongun. Ayon sa Comelec, maayos naman ang unang araw ng COC filing sa iba't ibang panig ng bansa.
Ito pong bilang na ito dito sa atin sa national candidates ay normal po itong bilang. Ganito po talaga yung average. Asahan niyo po pagdating na October 3. October 3 ay sadyang dyan po tataas na ang bilang.
Tatanggapin daw ang COC basta kumpleto ang requirements. Pero sasalain muna ang listahan bago ilagay sa balota.
Dito sa eleksyon na ito, ang napaka-importante sa 2028 system, mag-file ka ng separate na petition.
Hindi isasama ang napatawan ng korte ng parusang hindi na pwedeng humawak ng posisyon sa gobyerno. Gayun din ang mga nuisance candidates.
Umasa po kayo na pagkatapos ng filing ng Certificates of Candidacy, tayo ay magpapatawag ng mga pagdinig, magre-require tayo ng pagpa-file ng komento o answer upang patunayan ng bawat isa o kung sino man na siya ay hindi nuisance candidate.
Nakiusap din ang Comelec sa mga kandidato, huwag na magdala ng maraming supporter para sa paghahain ng COC. Hindi lang sa Manila Hotel, kundi pati sa mga local Comelec office.
Mas maliliit ang opisina ng Comelec sa field. Mas maliliit po ang kalsada, mas gagawa po ng traffic. Kaya sana po, wag na po nating dalhin. Total naman po, paghahain lang to ng COC, may sapat na panahon po para makapagpakampanya kayo at makapagpakilala sa ating mga kababayan.
15 naman ang naghain ng Certificate of Nomination at Certificate of Acceptance of Nomination para makakuha ng posisyon sa Kamara. Kailangan ng isang party list ng di bababa sa 2% ng kabuang boto. Ito ang unang balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Nagsimula na po ang pagbakbak sa isang lane ng kalsada dito po sa bahagi ng Ramon Magsaysay Boulevard. Ito po ay sa may tapat mismo nitong Pureza MRT Station. Ito po nga bahagi ito ng kalsada, yung isang lane na ito ang papunta po ng Malacanang, Divisoria at Recto. Makikita nyo, meron ho diyang heavy equipment, backhoe. Ito po yung ginamit kagabi para mabakbak na po ito at nasimula na yung paglalatag para sa Drainage Improvement Project. At nakikita ho natin na nakakaapekto ho ito sa daloy ng trapiko. Mabigat ho ang daloy ng trapiko sa mga oras na dahil sarado nga itong lane na ito. At tatagal po ito ng 4 na buwan para doon sa Drainage Improvement Project ng Department of Public Works and Highways. At para ipaliwanag pa ho sa atin ang may kinalaman sa proyekto ito, makakasama natin si Chief Drizon Margaret Marcelino de Mora, siya po ang Chief ng Planning and Design ng DPWH Manila North District. Yan, Engineer, good morning po.
Good morning po.
So, itong project na ito ay tatagal po ng 4 na buwan. So, paano ito nakalatag na matapos in 4 months?
Opo. Bali ngayon po, ang ating pong target ay gumawa po tayo by phase para hindi po maging malaki ang epekto po nito sa ating traffic. So every 20 meters po ang paggawa po natin.
Saka yung sinabi nyo na parang tuwing gabi lang gagamit ng heavy equipment, pag umaga, more on labor works tayo.
Opo. Yes po, as to approve excavation permit po natin and coordination po with MMDA, ang ating pong heavy equipment ay pwede lang pong gamitin from 11 p.m. to 5 a.m. At kapag naman po sa umaga, 8 a.m.
Okay.
to 5 p.m. naman po para sa labor extensive works naman po natin.
Apo, at ito po, yung sinasabi engineer, ito po ay para sa Drainage Improvement Project. Bakit ito po, papalitan ho yung mga nakalagay dito na drainage?
Yes po, kasi ang existing po natin ng mga drainage dito, yung pong mga maliliit pa na mga reinforced concrete pipes. So ngayon po gagawin na po natin itong box culverts at lalakihan na po natin ito para naman po maibsan po yung pagbabaha po dito kasi isa po ito sa mga flood-prone areas po ng ating area.
Okay.
Although mabilis naman po ang pag-subside po ng tubig dito, ang target po natin is zero flooding po sa Maynila.
Zero flooding. Oo, kasi itong lugar na to talaga lagi binabaha.
Opo.
So ito, 20 meters ng 20 meters.
Yes po.
Hanggang saan ito? Ito papunta doon, westbound to.
Opo. So from Pureza Street po, papunta po ito dun po sa dating,
Doon sa may malapit pa sa Metolay?
opo, doon po sa may malapit po sa may tulay. Opo.
Okay, oo. 20 meters by ng 20 meters.
Yes po, 20 meters and 20 meters po.
Tapos yung 20 meters na yon, gaano katagal gagawin yung bawat 20 meters?
Yung 20 meters po, pinakamatagal na po is 2 weeks po.
2 weeks, oo.
Yes po.
Gaano kahaba yung total project na lalagyan natin ng drainage?
214 meters po ito. Yes po.
240 meters, and expected natin na matapos to by January 2025.
Yes po, January 2025 po.
Oo. Paano to? Ano yung nakikita niyo epekto niya sa traffic?
So far po kasi mapapansin naman po natin na meron po tayong pagbabagal sa daloy ng trapiko.
Oo.
Pero po meron po kasi tayong mga alternatibong daanan or yung pong mga rerouting scheme po natin, rerouting na daanan.
Oo.
So pwede po tayong kumanan po sa Paltok Street dito po bago po dumating dito sa may project area po natin.
Oo, oo.
After po siya ng PNR na Riles, then kakaliwa po tayo doon sa may Lardizabal Street, then kakaliwa po ulit sa M.
Okay, oo. Oo.
De La Fuente, palabas na po siya ulit ng R. Magsaysay, malapit na po sa Nagtahan or Lacson.
Oh, so binabanggit mo, engineer, in 4 months, inaasahan niyo na matatapos yung 214 meters sa project.
Yes po. Yes.
May posibilidad ba na mas mapaaga yan? Lalo na kasi holiday season na, di ba?
Yes po, opo.
At alam naman natin, nakaakibat ng holiday season sa atin, yung matinding traffic. May posibilidad ba na mas mapaaga ang pagtatapos ng project?
Yes po, laging yun po ang target po natin sa opisina, sa ating ahensya, na mas mapabilis po ang atin pong pag-implement po ng projects.
Oo.
Kaya naman po, ni-utilize po natin yung available po na time po natin para po mas mapabilis naman po yung ating pong pag-i-implement.
Oo. Bukod dito sa 214 meters na ito, nalalatagan nyo ng mga culvert para maano nga itong pagbabaha dito, ma-address yung problema sa pagbabaha. Meron pa ba kayong mga nakapending na project dito sa area na to?
So far po kasi patapos na po kasi yung ating mga FY 2024 projects, magre-ready na po tayo para naman po sa 2025. So pakisubaybayan na lang po sa FB page po na official ng DPWH at ng DPWH NCR po.
Okay, maraming salamat si Engineer Mora po ng DPWH Manila North District.
Maraming salamat po. Thank you po.
Kaugnay na kanilang ginagawang Drainage Improvement Project dito po sa bahagi ng Ramon Magsaysay Boulevard dito po sa Santa Mesa, Maynila. Balik tayo sa studio. Binaha kagabi ang ilang bahagi ng Datu Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur. Maraming motorista ang stranded sa baha. Nagdulot ito ng pansamantalang pagbagal ng daloy ng trapiko. Maaga pa lang, nagmistulang ilog na ang ilang kalsada dahil sa baha dulot ng masamang panahon. Ilang residente ang lumusong sa baha para makatawid. Sa Digos, Davao del Sur, binaha rin ng ilang bahay. Perwisyo ito sa ilang residente na nahirapan sa pagsalba at paglilinis sa kanilang mga bahay. Ayon sa PAGASA, ang nararanasang malakas na ulan sa ilang bahagi ng Mindanao ay dahil sa umiiral na easterlies.
Showbiz Chika tayo ngayong Wednesday morning, another iconic achievement para kay double Olympic gold medalist Carlos Yulo. Binigyan siya ng pagkilala ng Philippine Navy bilang Petty Officer First Class. Filled with pride and gratitude si Yulo sa unexpected recognition. Paninindigan daw ni Yulo ang core values ng Navy habang nagsisilbing inspirasyon sa kabataan. Tiwala naman daw ang Philippine Navy na ipapamalas din ni Yulo bilang reservist ang dedikasyon at disiplina niya para magtagumpay at maging inspirasyon sa mga Pilipino. Congratulations!
Kumustahin natin ang sitwasyon sa Manila Hotel ngayong day 2 ng filing ng Certificate of Candidacy para sa eleksyon 2025. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea.
Igan, sa ngayon, tahimik pa rin dito sa labas ng Tent City sa Manila Hotel. Ilang sandali na lang bago muling magbukas ang pinto nito mamayang alas 8 ng umaga para sa mga maghahain ng kanilang kandidatura sa eleksyon 2025. Sa ikalawang araw nito, mahigpit pa rin ang seguridad sa loob at labas ng Manila Hotel. Sanib puwersa ang COMELEC, Philippine National Police, Philippine Coast Guard at iba pang security forces para masigurong ligtas ang pagdaraos ng COC at CONA filing period hanggang 5 p.m. pa ng October 8. Kanina, Igan, nag-ikot sa Tent City ang Explosive Ordnance Disposal Team ng PCG kasama ang mga K9 unit para muling suriin ang lugar bago ito buksan para sa mga gustong kumandidato. Kontrolado din ang mga pumapasok na sasakyan patungong Manila Hotel, partikular dito sa Katigbak Drive.
May ilan, Igan, na pinilit pumuslit pero hinabol at sinuway ng mga MMDA officer. Tatanggapin ng COMELEC lahat ng kompleto na COCs, apat na kompanyon lang ang pinapayagan na sumama sa aspirant sa kanyang paghain ng certificate at requirements para kumandidato. Pero sa labas, pwedeng magtipon ang mga taga-suporta ng mga aspirant. Ngayong umaga, Igan, meron na tayong mga inaasahan na incumbent at dating senador na maghahain ng kanilang kandidatura para sa eleksyon 2025. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila, Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Matapos ang 7 taon, hinatulang guilty at sinentensyahan ng reklusyon perpetua ang 10 sangkot sa pagkamatay ni Atio Castillo dahil sa hazing. May unang balita, si Oscar Oida.
First year law student lang noon sa University of Santo Tomas ang 22-year-old na si Atio Castillo na sa isang iglap ay nagwakas ang buhay nang sumailalim sa initiation rites ng fraternity na aegus juris. Sa isang punerarya sa Maynila, nadatnan ng mga magulang ni Atio ang labi ng anak na puno ng pasa. Pinaniniwalaang namatay si Atio sa paulit-ulit na paghampas ng paddle. 7 taon matapos ito, lumabas na ang hatol. Guilty beyond reasonable doubt ang 10 miyembro ng aegus juris Fraternity dahil sa paglabag sa Section 4-1 ng Anti-Hazing Law of 1995. Sinentensyahan sila ng reclusion perpetua o maximum na hanggang 40 taong kulong. Pinagbabayad din sila ng halos kalahating milyong actual expenses at tig 75,000 pesos na moral damages, exemplary damages at civil indemnity.
The guilty verdict is a team effort. We all placed our 100% and we got our conviction.
It's a long journey, 7 years. This is how we imagined it to be, na madadali namin ito dito. Those 7 years, I think for our son, it is worth it.
Base sa desisyon ng Manila Regional Trial Court, Branch 11, at mga testimonya ang tatlong kailangang elemento para masabing may hazing. Una, may initiation rite. Pangalawa, may neophyte. At pangatlo, dumaan siya sa sitwasyong nakakahiya o mapanakit. Napatunayan din ayon sa korte ang presensya sa initiation ng 10 akusado. Sabay puntong sa ilalim ng anti-hazing law ay hindi kailangan aktwal na nanakit. Pareho ang pananagutan kung naroon ang isang akusado at walang ginawa habang sinasaktan ang neophyte. Wala rin daw iprinesentang matibay na ebidensya o testimonya ang mga akusado para suportahan ang argumentong hindi sila kasama sa hazing.
At kahit pa may kondisyon sa puso si Atio kaya namatay sa cardiac arrest, ayon sa korte, ang pananakit sa kanya ang nagpalala nito at nagpabilis sa kanyang pagpanaw.
This is justice for Atio and win for the prosecution po. So, thank you so much for all your support.
Hindi nagbigay ng pahayag ang mga abogado at kaanak ng mga hinatulan. Bukod sa mga hinatulan, gusto ring mapanagot ng mga magulang ni Atio ang UST.
I'm holding University of Santo Tomas responsible for the death of our son. It has been proven that aegus juris has been practicing hazing. And it's time to check your policies, the university, the civil law department, the dean himself failed to protect our son.
I think it's about time heads should roll in UST.
Nakikisimpatya raw ang dean ng UST Civil Law sa mga magulang ni Atio, pero di raw siya sang-ayon sa ilan nilang sinabi. Partikular ang sinabi ng ina ni Atio na bigo ang UST at ang Faculty of Civil Law na protektahan ang nooy law student. Lagi raw nagpapatupad ang UST ng mga patakaran para sa kaligtasan at kapakanan ng mga estudyante, pero may mga individual umanong binabalewala ito. Sinisiguro umano nila ang safe environment at pinagbubuti pa ang mga hakbang para di maulit ang trahedya. Ang pagkamatay ni Atio ang nagbigay daan para maisabatas ang Republic Act 11053 o Anti-Hazing Act of 2018. Ito ang unang balita, Oscar Oida para sa GMA Integrated News.
Inihanda naman ng pulisya ang reklamo laban sa anim na sangkot sa umano'y hazing at pagkamatay naman ng isang grade 11 student na taga Jaen, Nueva Ecija. Ayon sa pulisya, puro miyembro ng Tau Gamma Phi Fraternity ang balak sampahan ng reklamo. Tinukoy sila ng mga kasamahan ni Ren Joseph na sumailalim din sa umano'y hazing sa bayan ng San Leonardo nitong linggo. Nakiramay sa pamilya ng biktima ang National Bureau of Investigation o NBI at handa raw silang tumulong sa kaso. Umuwi na muna mula sa Qatar ang OFW na ina ni Ren Joseph. Hustisya ang panawagan niya para sa anak. Wala pa raw na taga Tau Gamma Phi ang nakikipag-ugnayan sa pulisya o bumisita man lang sa burol ng biktima.
Panalo sa overtime thriller ang Benilde Blazers laban sa San Sebastian Golden Stags sa men's basketball ng NCAA Season 100. Bago yan, hinabol muna ng Golden Stags ang lamang ng Blazers na lumobo ng hanggang 26 points. Nagpatuloy ang mainit na laban sa overtime. Sa dulo, wagi ang Blazers sa score na 96-94.
Dikit din ang naging laban sa pagitan ng San Beda Red Lions at Letran Knights. Sa huling minuto ng laro, pumasok ang 3-point shot ng Red Lions para lumamang sa Knights. Panalo sila sa score na 66-64 at winakasan ang 3-game winning streak ng Letran. Napapanood po ang mga laro ng NCAA Season 100 sa GTV tuwing Martes, Sabado at Linggo. Tuwing Martes, Sabado, Miyerkules at Biyernes naman po ito sa Heart of Asia. At may livestream din ito sa social media pages ng NCAA Philippines at GMA Sports.
Sa mga mamamalengke ngayong umaga, dagdagan ng budget dahil nagmahal ang presyo ng isda at ilang klase ng gulay. Live mula sa Mandaluyong, may unang balita si EJ Gomez. EJ.
Igan, nagtaasan nga ang presyuhan ng mga ilang mamimili, ay sorry, ilang bentahan ng mga items dito sa isang palengke sa Mandaluyong City. Gaya na lang ng isda at mga gulay dahil sa nagdaang bagyo. Halimbawa, 100 piso ang itinaas sa kada kilo ng galunggong.
Dahil sa bagyo, tumaas ang presyo ng mga isda sa isang palengke dito sa Mandaluyong. Ayon sa ilang tindera, nagkakaubusan daw kasi ng supply sa pinagkukuhanan nila gaya na lang sa Navotas Port.
One week na kami tumataas ang puhunan, ay ng bentahan kasi tumataas na rin dahil nga sa bagyo sabi. Eh hindi naman namin mapipigilan dahil minsan onti lang nakukuhang isda. Kaya walang isdang makuha. Kaya kung meron man sila, napakamahal. Kaya kailangan namin mabawi.
Ang kada kilo ng tilapia nasa 130 to 140 pesos ngayon na dating 120 pesos lang. Ang bangus 250 pesos na mula sa 220 pesos. Ang maya-maya at talakitok parehong mabibili sa halagang 400 pesos na dating 350 pesos. 60 pesos naman ang itinaas sa kada kilo ng tulingan na 160 pesos ngayon. Ang galunggong naman 100 pesos ang itinaas at ngayon ay mabibili sa 240 pesos. Habang ang tambakol nananatili sa 240 pesos kada kilo. Tumaas din ang bentahan ng mga gulay.
Lahat ng uri ng bagyo, like carrots, cabbage, pitsay bagyo, dala ng kalamidad bagyo.
Ang kada kilo ng repolyo at pechay bagyo mabibili sa 80 pesos mula sa dating 60 pesos. Ang carrots naman, 130 to 140 pesos na dating 100 pesos. Ang bell pepper nasa 200 pesos ngayon mula sa nakaraang bentahan na 160 pesos. Tumaas naman ng 150 pesos ang dahon ng sili na nasa 300 pesos ngayon. Ramdam daw ni Christine ang pagtaas ng mga presyo lalo't arawan siyang namamalengke. Wala raw siyang magawa kundi pagkasyahin ang budget.
Eh, pag mataas ang gulay, ang pinaka-option karne. Kasi parang naglalaro silang pareho eh. So magkakarne ka kahit na mas masustansya sana yung gulay. Yun lang <laughs> naman.
Igan, ayon dun sa ilang mga tindera na kausap natin, no, kapag ka may nanghihingi ng tawad sa kanila, lalo na kung suki naman nila at maramihan naman ang binili, eh binibigyan naman daw nila ng tawad para lang sila ay makabenta. Yan ang unang balita mula rito sa Mandaluyong. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Araw ng Miyerkules, Baclaran Day. Ang ilang deboto maaga nagsimba bilang bahagi ng kanilang panata. Mula Baclaran, may unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Igan, good morning. Unang Miyerkules sa Oktubre, kaya ilang deboto ang present para sa unang Baclaran Day ngayong buwan. At kakatunog lang ng kampana para sa 7:45 a.m. na misa. At kanina nakausap natin yung mga isang grupo ng mga deboto, sila Noni Buison at kanyang barkadahan ng mga nagbibisikleta mula Espanya. Sila ay pumadyak papunta rito sa simbahan. Kasama na rin yung papawis ng kanilang panata at sa kanilang pananampalataya. Ang kanilang hiling ay sana magpatuloy yung kanilang malakas pangangatawan para patuloy silang makapaglingkod din sa Panginoon. At nakausap din natin yung 3 dekada ng magtataho dito sa simbahan, si Crispin Ordonez, na dahil sa kanyang hanap buhay, siyempre nakakapakinig na rin siya ng misa. Ito yung hinihingi niyang gabay. Alam niya na yung kanyang kasipagan kasama ng pananampalataya ay siya ay may mararating. Ang susunod na schedule ng misa rito ay 9:15 a.m. ngayong Baclaran Day. Ang traffic situation ngayong umaga ay light to moderate, pero expect na mamayang hapon ay baka mahirapan din sa parking. Sa unang balita mula rito sa Baclaran Church, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.